Hello guys! Welcome back to my channel. It's me, Coach Lanie. So, mabagyong araw po ngayon. So, finally, uh, wala na pong masyadong uh, ulan and umaaraw na po. But then, wala tayong kuryente. So, I decided dahil um, tapos na mag-ayos ng mga gamit dito sa bahay. So, I decided na mag-ayos na rin ng mga gifts sa mga uh, members. So, actually, hindi po lahat. Sorry po talaga sa mga hindi mabibigyan, pero yung mga deserving po na mabigyan, and sobrang laki na rin kasi ng grupo. Kaya magbibigay na po tayo ng early gifts sa mga leaders and aspiring leaders. So, magbibigay na tayo ng mga gifts and wag po kayo masyadong mag-expect kung baka isipin nyo, gusto nyo mahal. Alam ko naman na it's not the price but it's the thoughts that count, na na-appreciate namin kayo. And yon. So ngayon, nakaano na siya, hindi ko na po binalot ng uh, wrap kasi papadala na lang po natin siya via L B C. So may mga first batch, second batch na po ako napadala. So this is the third batch po and super dami po nito. So I hope wag na po natin i-compare, no, mga leaders po, wag na natin i-compare kung bakit ganito yung nakuha ni, ni Coach ano, ganyan. Tapos ito lang nakuha ko. Tulad ng sabi ko po, it's the thoughts that count. Hindi po sa presyo kung magkano ang dapat nating ibigay sa mga members. And I know na kayo naman po is uh, hindi po kayo nag-expect na malaki. Alam ko po na na-appreciate nyo po basta maalala lang po kayo, no po? So, I would like to take this opportunity to thank you all, Team Inspired Achievers leaders, no? So, hindi kailangan magaling, basta nakikita ko po na masipag at nakikita kong nagpo-pursue, yun po yung mga bibigyan natin ng uh, gifts. Pero hindi po lahat, again, sorry po, hindi po lahat. Kasi sobrang laki na po ng grupo, baka kulang po yung kinikita ko <laughs> sa T P C pag binigay ko po sa inyo lahat. So, again, uh, ito pong mga gifts na to is um, to appreciate you. Little token lang po ito para sa mga uh, sacrifices ninyo at nakikita ko. And I would like to say na na-appreciate ko lahat ng sipag na ginagawa ninyo para maabot yung mga pangarap ninyo. Kasi Ano, actually, uh, panalo pa rin kayo kasi uh, sa sipag at tiyaga ninyo, sa determinasyon ninyo, ay nakuha ninyo yung mga goals ninyo and natupad ninyo yung mga pangarap nyo through T P C. So medyo <laughs> pawis na pawis ako kasi walang uh, kuryente, pero so since nga walang kuryente, so I decided na mag-ayos na lang ng mga gifts. Okay, so ito po, uh, papakita ko sa inyo yung mga gifts. Naka-ready na siya. So yan, nakakuha ko ng mga uh, jug, tribal na shirts, and yan, yung mga bag, uh, perfume. So yan, mga ano lang po siya, mga little token lang po for you guys para ma-appreciate po natin yung mga effort ninyo. And thank you, thank you sa inyo dahil uh, wala pong Coach Lanie kundi dahil sa inyo. Wala pong Team Inspired Achievers kundi din po dahil sa inyo. So, hindi lang po sa mga leaders, sa buong Team Inspired Achievers, kaduluduluhan po ng network ko. Thank you very much. So, yan, uh, may mga gifts na tayo. So, pamine na lang. <laughs> May mga nauna na po magpamine, okay? So, yun. Thank you so much. And uh, share the blessings. And uh, gusto ko po sabihin na dapat po tayo mismo sa sarili natin, marunong din tayo mag-share ng blessings. Huwag lang po tayo receive na receive. Mas ma-appreciate ko po kung magbibigay din po kayo ng blessings sa mga taong uh, hindi kaya magbalik sa atin. So, ito po, uh, actually, uh, bonus na lang po to sa mga leaders, pero mas unahin natin yung mga hindi kaya magbalik sa atin kasi si Lord ang magbibigay sa atin. Sabi nga po, magbabalik sa atin. Sabi nga po, the more you give, the more you receive. So, wag lang po tayo receive na receive, share the blessings, and uh, yon. Kaya tayo pinakikita ni Lord kung bakit ka kumikita ng malaki sa T P C. Hindi lang para sa pamilya mo, kundi para sa ibang tao. So, with that, maraming salamat po. Short, short video lang po ito para lang po sa mga leaders. And thank you so much. And kung hindi ka pa po, uh, hindi ka pa po napapadalan, mapapadalan ka <laughs> din ng apply mo. Charot. So, yun. Uh, maraming salamat po. Uh, God bless us all, guys. And continue to be a blessing to others through T P C. Bye-bye!